What is the reason why binigyan tayo ng Panginoon ng freedom to think, freedom to decide on our own? Now, bakit sa ibang mga teachings ay ginawa tayong sunod-sunuran? At kung baga para bang sila na lang ang may karapatang mag-isip. Yung mga pinuno na lang ang marunong sa lahat ng bagay at tayo'y tagasunod para tayo nakaprogram na ito dapat mong gawin, ito dapat na hindi mo gawin. So what is up you mga bay? Welcome again dito sa ating munting channel at maraming salamat at nandito ka, bumisita ka sa aking channel. Ano? Sa video ito, gusto kong mag-react dito sa isang video na napanood ko dito online. So ito yon.
Watch this video with me. This guy is about to pronounce the name of God correctly. Let's play it.
How do you pronounce YHWH when there is no vowels? To say it correctly, you don't use your tongue and you can't close your lips. So his name imitates the natural act of breathing as you inhale and exhale. So this is how YHWH sounds like. <gasps> Can you imagine? The first word you have ever spoken when you came out of your mother's womb was the personal name of God. And the last word you will ever speak in this life, the last breath you will take on your deathbed, <gasps> will be the name of God. You will leave this earth when His name no longer fills your lungs.
Nako, alam niyo, napakadelikado yung bagay na yan. First of all, kailangan natin maintindihan na ang pinag-uusapan dito ay hindi lang yung kung sinong tao. Ang pinag-uusapan dito ay ang pangalan o kung paano bigkasin ang pangalan ng Diyos Ama sa Langit na siyang may likha ng lahat at may-ari ng lahat dito sa mundo at sa kalawakan. So, we have to be very careful pagdating sa ganong usapin kasi maaaring unconsciously nagkakasala tayo sa bagay na yon. Kaya ako nasasabi na napakadelikado kasi ito naman ay, okay, let me explain. Kasi ang pangalan ng Diyos Ama sa Langit based on the ancient text or ancient scriptures na naisulat, kung hindi ako nagkakamali, sa wikang Hebreo, ang nakasulat ay ganito. Ngayon, yan ay wikang Hebreo na hindi natin mabibigkas maliban na lang kung mayroon tayong background sa pagbabasa ng Hebreo text, no? Ngayon, para maintindihan ng mas maraming mga tao, itinatranslate ito from Hebreo to English alphabet para maintindihan natin kung ano ang kahulugan. So, sa English alphabet, ganito yung mababasa.
So yan yung translation niya. Pero take note na ang paraan ng pagbabasa ng mga Hebreo text ay mula sa kanan papunta sa kaliwa, which is kabaliktaran naman dito sa mga practices natin dito sa Asia and somewhere in Western countries na ang pagbabasa natin ay from left to right. Although hindi lahat ng Asian countries ganun ang pamamaraan, right? So basta sa atin dito sa Pilipinas, ang paraan natin ng pagbabasa ng text ay mula sa kaliwa papunta sa kanan. So ang magiging translation ng pangalan ay magiging ganito: YHWH. So as you can see, lahat ng mga yan ay mga consonant letters. Walang vowels dyan. Kaya ngayon ang tanong kung papaano yan i-pronounce. Based dito sa turo ng video na panood natin, ganun nga ang tamang pagbigkas o ganun ang tamang pronunciation. At hindi lang yon, kasi ang daming mga translation na nangyayari o nagaganap based dito sa pangalan. Merong iba, base sa pag-aaral nila, pagsasaliksik nila, naglagay sila ng mga vowels doon sa pagitan ng mga consonant words or consonant letters na yon para mabigkas in one word yung pangalan. So gamit ang ganong paraan, base sa kanilang pag-aaral, lumalabas na hindi pare-pareho ang pagkabigkas. Mayroong iba nagsasabi na kung ito ay babasahin at ipopronounce ay magiging Yahweh. Meron namang iba na ganito ang kanilang pagbigkas, Yeshua. Yung iba naman, Yahuwah. At ang iba naman, Jehovah. Plus itong pinanood natin kani-kanina lang, right? So, out of these five names, obviously dyan, although hindi ko masasabi na mali yan lahat ha, hindi, clarification lang kasi para ko masabi kung mali yan, dapat alam ko kung anong tama, right? So hindi ko alam kung anong tama, kaya hindi ko masasabi na mali yan. Pero ang sigurado ako, hindi lahat ng limang ito ay tama. So maaaring isa dito ang tama, apat ang mali. O kaya naman, maaaring lahat yan ay mali at walang ni isa ang tama. So ipagpalagay na lang natin, may isa dyan na tama, regardless kung alin dyan. So itong apat sa limang ito, mali, paano na yung mga sumusunod sa maling aral at maling turo? Yun ang dahilan kung bakit sinasabi ko napakadelikado yung bagay na yan. Kasi ipagpalagay natin sa apat na ito, nakapag-encourage o nagkaroon ito ng tagasunod na na-convince na ganun ang tamang turo, aral. Pagpalagay na lang natin out of 4 to 5 billion people in this world, nakakuha itong apat na ito ng tagdadalawang milyon na believers. So apat 8 milyon, 8 milyong kaluluwa ang nahahatak at nailigaw dahil doon sa maling interpretation, maling turo, maling paniniwala. Kaya ako nasasabing napakadelikado yung bagay na yan. Pero bago ako magpatuloy, I would like to clarify something na wala akong tinitirang relihiyon at hindi din naman ako ganong klaseng tao. So ang sinasabi ko lang, ang consideration sana ay nariyan. Kasi kung tatanungin niyo ako kung bakit sinulat ng Diyos Ama o ipinasulat ng Diyos Ama sa scripture, sa balaang kasulatan, na ganun ang kanyang pangalan, na walang vowel, sa purong consonants, at kung bakit hindi na lang isinulat na nababasa ng lahat para hindi na magkakaroon ng mga pagbubuklod-buklod ng mga paniniwala, no? Ay ang sagot ko dyan ay talagang obviously hindi ko po alam. Hindi ko alam kung bakit. Malamang baka siguro ang gusto ng Panginoon ay kung sino lang yung nag-aaral ng katotohanan, siya lamang yung magkakaroon ng tamang interpretation at tamang kaalaman. O siya lang yung qualified, kumbaga. Hindi ko alam, baka sakali. Pero sino tayo para questionin ang kagustuhan ng Diyos Ama? At kung sakali man, halimbawa, in my personal perspective, kung alam ko man halimbawa kung papaano bigkasin ang kanyang pangalan, hindi ako magkakaroon ng lakas ng loob para banggitin yon. At para sa akin, kabastusan yung pagbanggit ng kanyang pangalan. Bakit? I-apply natin halimbawa sa ating mga biological father natin. Kapag ka ang tatay ba natin ay i-address ba natin siya sa kanyang pangalan? Di ba kabastusan yon? Dapat tawagin natin siya tatay, itay, papa, daddy, o kung ano man. Pero hindi natin siya o tatawagin sa kanyang pangalan. What more kung ang pinag-uusapan nga natin ay ang Diyos Ama sa langit na siya makapangyarihan sa lahat. Okay, pagpalagay natin, itutuloy ko lang yung analogy ko patungkol dun sa biological father natin, no? Halimbawa na lang, yung tatay ko ay, ang pangalan niya ay, pagpalagay natin, HCFC. Bilang anak, dapat alam ko kung anong pangalan ng tatay ko, kahit pa man hindi ko dapat banggitin o tawagin siya sa pangalan niya. Kasi dapat yung titulo niya na may kaakibat na paggalang at respeto, which is yung tatay, itay, papa, daddy, etc. Pero dapat alam ko kung anong pangalan niya o ang nakasulat sa kanyang birth certificate na ang pangalan niya ay HCFC. Walang vowels doon, purong consonants. Ngayon, ako bilang curious na anak, gusto kong ma-decode o ma-decipher kung ano ang tamang pagbigkas ng pangalan ng aking biological father.
So ngayon, naghalongkat ako ng mga libro, kasaysayan, mula nung ipinanganak ang tatay ko, nung bininyagan siya, in-interview ko yung lolo't lola ko. Kapag come up ako ng idea ngayon, kaya pala, HCFC ang pangalan ng tatay ko kasi yung lolo ko ay isang chemical engineer. Masyadong obsessed ang lolo ko when it comes to chemical formula. Kaya HCFC, ang meaning pala nun is hydrochlorofluorocarbon. Ngayon, halimbawa tatawagin ko ang itay ko sa ganong pangalan. Sasabihin ko, hydrochlorofluorocarbon, kain na po. Sa tingin nyo, ano ang mararamdaman ng tatay ko? Siguro sasabihin ng tatay ko, abay gago tong batang ito ah. Hindi mo lang binastos at winalang hiya yung pangalan ko. Hindi mo na nga ako nirespeto at lahat. Binababoy mo pa pangalan ko. Hindi naman yan ang pangalan ko. Biological father lang natin yun. O hindi siguro angkop yung word na lang. Pero when it comes to comparison with the Heavenly Father, masasabi natin, lakas, ang taas ng agwat nun. What more na kung yung Diyos Ama sa langit ang pinag-uusapan natin, tapos wawalanghiyaan natin yung pangalan niya. Again, wala akong sinisira ang relihiyon dito. Wala akong sinisira ang paniniwala dito. At wala rin akong pinopromote na relihiyon ko kasi ako nga mismo duda sa sarili kong relihiyon. We have to understand na hindi natin masasabi na 100% guaranteed ito yung tama. Try to consider the possibility. Paano kung mali ka? Paano kung ang interpretation mo ay hindi tugma doon sa kung ano ang tama? Pero tayo bilang individual, what is the reason why binigyan tayo ng Panginoon ng freedom to think, freedom to decide on our own? Dahil walang ibang makapagliligtas sa atin. For me, sa paniniwala ko, walang ibang makapagliligtas sa atin kundi tayo din mismo. Now, kung ginawa nga ng Panginoon na tayo'y malaya, bakit sa ibang mga teachings, ibang mga turo, ay ginawa tayong sunod-sunuran? At kung baga para bang sila na lang ang may karapatang mag-isip. Yung mga pinuno na lang ang marunong sa lahat ng bagay at tayo'y tagasunod para tayo nakaprogram na ito dapat mong gawin, ito dapat na hindi mo gawin, ito ang dapat mong lahat. Bakit parang inaasa na natin ang ating kaligtasan, kaligtasan mismo ng ating kaluluwa para dun sa, paano kung mali nga? Hindi ka ba nababahala? Tingnan niyo kung anong mga ginagawa, tingnan niyo kung anong mga outcome, ano ang mga practices.
Pilipinas, magising naman tayo. Kaya nga tayo nagkaroon ng pagkakabuklod-buklod pagdating dyan sa relihiyon kasi marami ang matatalino na nag-interpret at tinatayuan talaga niya na tama yung kanya. Ay yung isa naman, nag-aral din siya, so tinatayuan naman niya na siya ang nasa tama. Ngayon, tayong mga sumusunod, we have to be very careful kung nasa tamang landas na ba tayo. Paano na kung kapahamakan pala itong ruta na tinatahak natin? And the only reason why na nagsasalita ako patungkol dito is dahil dun sa logic ko nga kanina, 8 million souls ang nailigaw. Eh at least isa man lang dun sana na nanonood dito sa video ito ang mapapatigil ko muna ba, teka sandali, parang mayroong sense yung sinasabi ko o sinasabi niya. Teka muna, baka nga sa bangin ng kapahamakan ang tuloy natin ito. So, kung mapapahinto kita, halimbawa, doon pa lang, sulit na itong ginagawa kong video. And if you are watching up to this point, maraming salamat sa iyo. Masasabi ko talagang interested ka pagdating sa spiritual na body natin kasi hanggang ngayon nanonood ka pa rin. To God be the glory. Maraming salamat sa iyo at God bless sa iyo, kapatid.